Okay. Nabuo na namin. Na-under na po siya. Pwede, pwede na. One click. Okay na po siya. Pwede na ho ibiyahe uli. Ito na ho yung ginawa namin makina ng C B. Okay na. Nagana na uli siya. Okay. Pwede na ipabiyahe uli ito. Ayos na ayos na to. Yeah. Ah. Uwi na ako. Tapos ko na din yung trabaho ko rito. So, bye-bye.